Hi mga mare! Another day, another mini vlog. Panibagong araw nga na naman mga mare, panibagong mini vlog nga na naman tayo for today's video. Bago nga ako mag-umpisa ng mga trabaho dito sa bahay mga mare, ay nagluto nga muna ako dito ng agahan namin ngayong umaga at tamang-tama na nga lang din ay merong natirang kanin kagabi. At bago nga ako kumain dito mga mare, ay nagwalis-walis nga muna ako dito sa labas ng bahay namin dahil sobrang dami na ng dahon. Maya maya nga din naman mga mare ay nag-umpisa na nga rin ako dito magbalot ng graham bar, pero bago yon ay nag-cut muna ako ng foil dito. Sa mga nagtatanong nga dito mga mare kung paano daw ba ako mag-cut ng foil sa medium size at small size ay ganito lang po, puro tansya lang din yung ginagawa ko. At ngayon na nga lang din ulit ako nakapag-upload ng mini vlog mga mare dahil sobrang busy kasi dito sa bahay at sa Graham Bar, napakarami na nga namin ginagawa. At ganito nga karami yung binabalot at ginagawa namin na Graham Bar mga mare. At kailangan na nga rin namin mag-restock ng maramihan dito dahil nga medyo dumadagdag na nga rin yung mga resellers ko. Para naman kapag nag-order nga sila mga mare ay kahit papano ay may kumpleto ko naman yung order nga nila sa akin. Pero kung minsan talaga mga mare ay hindi talaga maiwasan na nagkukulang pa rin yung naibibigay ko sa kanila. Sa mga nagtatanong nga mga mare kung paano daw ba ako magbalot ng maliit nga na Graham Bar ay ganito lang po yung ginagawa ko. At mas maganda na nga yung pagbalot ng mga maliliit na Graham Bar namin dito mga mare dahil talaga namang cover na cover na nga silang lahat kumpara naman yung dati nga cover na ginagawa namin na may nabibiti. Pagdating nga sa pagbabalot ng mga maliliit na Graham Bar mga mare ay medyo mahirap lang din talaga ito, kaya naman kailangan tiyagaan lang din talaga dito. At kahit small size nga lang ito mga mare, alam nyo ba, ito nga yung pinakamabenta sa mga bata at lalong-lalo na nga sa mga reseller ko. At ito nga pala mga mare, yung mga bagong flavor ko. Ito nga pala yung cheesecake. At ito naman yung buko pandan flavor. Bali, eight flavors na nga pala mga mare ang available na flavor sa Graham Bar ko. Gagawin ko pa nga sanang ten flavor ito mga mare, pero para sa akin ay mukhang okay na siguro na eight flavor na nga lang dahil sa sobrang daming flavor na nga mga mare ay kung minsan hindi ko na nga talaga alam kung ano pa ba yung gagawin na stocks namin. At ang dami nga rin nagtatanong sa akin dito sa comment section kung paano daw ba namin napapatigas ng ganito yung Graham Bar bago nga balutin. Nasabi ko na nga ito sa isang vlog ko mga mare, pero ngayon sasabihin ko nga ulit, kailangan talaga mga mare bago nyo balutin yung Graham Bar ay kailangan twenty-four hours or overnight nga itong nakalagay sa freezer. At pwede nyo rin gawin ito mga mare, pagkatapos nyong i-cut yung Graham Bar ninyo ay ibalik nyo ulit sa freezer at maghintay kayo ng ten to fifteen minutes, then tsaka nyo ulit siya balutin para mas maging maganda yung pagbalot nyo sa Graham Bar. Proven and tested ko na nga yun mga mare, at ganun nga madalas yung ginagawa ko kapag nagbabalot kami sa mga maliliit na Graham Bar. At nakakatuwa nga lang din mga mare na kahit marami na nga rin nagbebenta ng Graham Bar dito sa lugar namin, ay yung mga suki ko ay talaga namang sa akin pa rin talaga bumabalik. At kahit Hindi nga sila mga reseller ko mga mare, ay ganito nga sila karami kung minsan umorder. At ang dami pa nga rin nagtatanong sa akin mga mare kung saan daw ba yung location ko. Taga San Antonio, Zambales ako mga mare, at kung gusto nyo mag-reseller ay i-P M nyo lang din ako. At kinabukasan nga mga mare, ay nagsarado nga muna kami dito ng tindahan dahil ngayong araw, Sunday, ay mamamasyal nga muna kami sa Subic. Simula nga nang umuwi yung papa ko mga mare, eto nga yung unang labas namin dahil kung alam nyo lang mga mare, sobrang busy rin talaga kami sa bahay dahil marami ngang inaayos at ginagawa. At dumaan nga muna kami saglit dito sa Wilcon Depot mga mare dahil meron nga daw gustong bilhin yung papa ko. At sa mga oras na ito ay si Gela nga ay nagpapakalong sa akin dahil parang feeling ko nga mga mare nung araw na ito ay medyo masama nga yung pakiramdam niya. At after nga namin sa Wilcon mga mare ay pumunta naman kami dito sa Harbor Point at dito na nga lang din kami mamamasyal at kakain. At magtatanghalian na nga rin ito sa mga oras na ito mga mare, kaya naman ang unang hinanap talaga namin dito ay kainan. Kaya naman pagdating nga namin kaagad dito mga mare ay nag-order na nga kaagad kami. At alam nyo ba mga mare, habang naghihintay nga rin ako ng order dito ay nag-iisip din talaga ako ng i-upload na content at nag-e-edit na nga rin ako dahil kung alam nyo lang mga mare na sobrang hirap din talaga maging content creator dahil kahit nasa labas kami ay ang iniisip pa rin talaga namin ay kung ano ba yung i-upload namin na i-content. Dahil para sa akin kasi mga mare, eto nga talaga yung best time ko para mag-edit dahil kung minsan kapag nasa bahay ako mga mare ay wala talaga akong time masyadong mag-edit dahil mas inuuna ko nga yung mga dapat kong unahin. Pagka-uwi nga namin ng bahay mga mare, eto nga may nagchat sa akin at meron nga na naman akong bagong reseller. Kaya naman nung nag-pick up nga si ma'am dito ay ang sabi niya sa akin, itatry nga daw niya muna at kapag once na pumatok nga daw ay kukuha na nga daw ulit siya sa akin. O siya, hanggang dito na lang muna mga mare.
Thank you for watching. Bye-bye.